Mga katrops, welcome back ulit kayo sa aking channel Sports React PH at ngayon na ay pag-uusapan natin ang naging mensahe ni Damian Lillard kay Tyrese Haliburton. Pag-uusapan na rin nga natin ngayon dito sa ating panibagong video ang balitang makaka-jackpot pa nga daw ng trade ang kupunan ng Los Angeles Lakers. Katulad nga mga katrops, nang naibalita ko sa inyo, hindi nga ay kanagusto ni Giannis Antetokounmpo ang pagkatalo ng Milwaukee Bucks sa kanilang game noong nakaraang araw kontra sa Indiana Pacers. Sinabi pa nga nito sa kanyang post-game interview sa media na kailangan nga daw pong maging organized ang kanilang kupunan at ang kanilang mga players. Napansin nga niya na nakulangan nga sila ng effort sa kanilang naging laro gayong napabayaan nga nila ang Pacers na makakuha ng offensive at defensive rebounds at makagawa ng magaganda play at tira sa loob ng court. Kaya dahil nga dyan ay kailangan nga talaga ng kanilang team na mag-improve at ibigay ang kanilang 100% na effort sa kanilang mga susunod na laro kung gusto man nilang manalo. Ngunit syempre hindi rin naman nga niya i-discredit ang nagawang napakagandang performance dito ni Tyrese Haliburton gayong naglaro nga ito ng highest level sa loob ng court kaya kailangan nga nila itong i-appreciate. Maging si Damian Lillard ay tanggap rin naman ang ginawang pag-trash talk sa kanya ni Haliburton dahil napakaganda nga ng ipinamalas nitong laro. Sadyang kailangan lamang nga nitong maging humble paminsan-minsan lalo pat posible nga siyang mabawian sa mga susunod nilang laro. Samantala pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan ngayon sa balitang makaka-jackpot pa nga daw ng trade ang kupunan ng Los Angeles Lakers. Ayon nga mga katrops, sa ibinulgar na balita ni Shams Charania ng The Athletic, ang return date nga daw po ni Zach LaVine sa lineup ng Chicago Bulls sa darating na January 15 ay sasakto sa araw kung saan magiging eligible na sa isang trade sina D'Angelo Russell at Rui Hachimura. As of now nga ay willing pa rin naman ang kupunan ng Chicago Bulls na i-offer sa Lakers ang kanilang superstar na si Zach LaVine since nakikita na nga po nila na mas gumaganda ang kanilang laro kapag wala ito sa kanilang lineup. Kaya oras na nga talaga upang tanggalin na ito sa kanilang kupunan sa lalong madaling panahon sa pamamagitan ng isang in-season trade. At based nga sa lumabas na balita, gusto rin naman nga daw nilang makuha sa Lakers sina D'Angelo Russell at si Rui Hachimura bago nila ibigay dito si Zach LaVine. Well, kahit man nga hindi ganun kagandahan ang ipinakitang laro ni LaVine sa kanilang mga nakalipas na laban ay mapapakinabangan pero naman nga daw ito ng Lakers pagdating sa pagtatala ng puntos at shooting bilang kanilang pangatlong superstar na aalalay kina LeBron James at Anthony Davis sa kanilang kampanya ngayong season.
Sadyang kailangan lamang nga ng Lakers na pag-isipan muna ang ganitong klaseng trade since maganda rin naman nga ang performance ngayon ng kanilang kasalukuyang lineup.
So yun lang nga mga katrops ang handog ko sa inyong storya ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo. Please like and subscribe my YouTube channel Sports React PH para sa iba pang storya at update patungkol sa NBA. Kitikits muli sa ating susunod na video.